What is done mga ka-TakeCare Boom? Sa wakas, nandito na kami sa may The Mansion. Ayun, kasama pa rin natin. Ayun, o, tao naka big bike. Kawasaki. Yun o. Dahil nga mainit kanina, ligo kami mamaya dito.
Ligo.
<laughs> Joke lang.
Wala na yung malalaking
Pipicture lang kami saglit mga ka-take care. So hanapin natin yung daanan dito. Ayan yung pagdalanan ni Adeng. Diyan eh. Sir, welcome po sa Baguio. Doon po yung daanan, sir. <laughs> May malaking dito oh. Patawid po kami mga ka-take care po. Picture kami doon sa may harap. Para may remembrance kami. Go! Okay. So ayun, kunan natin yung loob mga ka-take care. Ayan oh. Ando, The Mansion. 2005-6 pa ata yung last na pumunta ako dito mga ka-take care. Nagpicture kami dito sa harap. Shout out pala kay paring Bernard Monses diyan sa Santa Ana, Manila. Nakasama ko noon. Yun ang ganda oh.
Ganda mo gold na ano.
Ang sarap mag tulid-tulid doon oh. <laughs> So yung mga take care po, nakapag-picture na ako. Nakapag-picture na si kumpadre. And standby muna kami dito pansamantala. At mamaya ay papunta na kami sa may Burnham and at SM. Ayan. Kasama namin dito si Ading. Yan muna tayo natin.
Ismael.
Ismael. Ayun. So kasama namin dito si Ading Ismael na nagmaneho from Itogon, Benguet. Ayan, kasama natin siya ngayon. So ayun, kita-kits na lang mamaya sa Burnham mga ka-take care. Take care, boom.
2,000 years later.
So yung mga KaTakeCare, papunta na po kami sa may Burnham. Ayan, parang uulan pa.
Lugan na ata na.
Eh, pagkatapos namin sa may Burnham, diretso na kami sa may palengke para mag-market. So sasamahan natin sila ading shout out, shout out. <laughs> Sasamahan natin sila ading Makmak para mag-market. Pero pasamantagal sa Burnham muna kami. Sana hindi pa bumagsak yung ulan. Yun. Kasama natin dito si Ivana Alawi, ladies and gentlemen. Let's go.
Ano? Kailan yun nandun tayo sa
Bimaba nga talaga na yung mababaw. So nandito na kami sa sikat na Burnham Lake. Maraming nagbabangka. Kape Dre, kape ka na. <laughs> Kape. Ini kalapati ni nga do. Ah, picture, picture. Picture ko yun. Picture, picture. Ay, Gini, anti ko, anti pato di Gini nga banda, mayat.
Hindi.
Di anti pato. Di jay.
Hindi, aglaklako, di ba?
Wa yanti ko, pinaka ko. Let's go.
Doon yung maraming ano, oh.
Tadlogan na lang.
Jay, do ti Gini, jay ti pato na, di nga banda.
Ay, lugan. Hindi na padakas na lang.
So sasakay tayo sa may na?
Ang matumba daw. Ang matumba.
Hanga matumbata, dati balancer na ata. No matumba ngay kay kwa, danumot pagdiswa. <laughs> Okay, maghanap tayo dito ng
Tuwanag na lang.
yun. <laughs> You know, parang Billy Crawford lang ah. <laughs> Ayan, so sasakay kami ng bangka mga ka-take care. Ayan, so pasasakayin muna natin sila mga ka-take care. <laughs> Balance lang, balance. Ayan, so kung mapapansin nyo mga ka-take care, pasakay yung mga kasama natin. At sasakay, siyempre sasakay din tayo. So kapag natumba to, langoy-langoy na lang. So hindi tayo makakapag-video mga ka-take care, no? Ayan, so sasakay na rin ako. Tuloy natin mamaya. Take care, boom! So ayan mga ka-take care, nakasakay kami ngayon dito sa may bangka, ladies and gentlemen.
Ayan, dahil nga hindi namin kabisadong magsagwan, pakaliwa pa kanan ang aming maniobra. <laughs> Ano kasi, Kumpadre Jojo na nagsasagwan, pakaliwa, pa kanan, palikod, paharap yung tirada namin. Kailangan muna namin mag-practice ng 2 taon. <laughs> Ayan, so <laughs> tuloy natin mamaya, magbangka muna tayo. Sige, boom! Sa camera yan.
Babalik na ako sino eh.
Well, sige, sige.
Shit.
Siya, gumalalis.
Ikaw mo.
Ay, ay, na.
Hindi ka pwedeng tumayo.
Oo, kanina sana.
Okay, mabalin Andre, libre, clear, clear, clear.
Ang kababae ko.
Clear, clear Andre.
Kaya nga, kung sino yung magsasagwan,
1, 2, 3, go.
Pangsi tayo eh.
ano.
Na?
Pangsi tayo.
Di, ay pa tayo mga tao.
Uy, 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 uy.
Nagatong mo pa.
Ano ko gamin? Iso nga matikti ko, tatapatras na gamin, nakatalikod ta, mamaya nung paspakwa.
Mabalik kayo mo sumama dyan eh.
Kailangan na ito tayo, ako tayo.
Sige, sige, pakas niya.
Sana makita tayo ko.
Oh, iso data tati pakas niya yun. Ta nakasango tayo si tati driver eh, kumbaga pasango tayo.
Ikaw lang ag-adjust.
<laughs> Patras na gamin, patras.
Lolo.
Uy, uy, uy.
Game, game, game.
<laughs> Oh, butang mo.
Sige, Andre.
Sagwan malala.
Sige ko, kontra.
Buwatan mo na.
<laughs> Ate, makaalis.
Ayan.
Siya, siya. Siya, siya, siya.
Sayang na.
Tani, tani.
Amo naman ano.
Ay.
<laughs> So, ayan guys, natrak po kami sa gitna.
30 minutes, Simon.
Sinublat ta, sinublat.
30 minutes.
Yo. Panay, panay. Sige, Dre. Sige, pigsaan na kung tayo.
Ano yun?
A little longer than a few minutes later.
Ay, nandito naman kami ngayon sa may biking area, mga ka-take care. Ayan, naghahanap kami ng kape. Bumili daw ng mainit na tubig. Si Madam ay bumili ng mainit na tubig. Ang daming tao, oh. Ayan, nabuhay na buhay ang biking area ng Baguio City.
Ay, face mask niyo dyan.
So, naglalaro ng skate. Skating yung mga kabataan dito. Yun.